Hello guys! Good morning! Nandito tayo sa Navy.
Dadara pa.
Oh guys, sa Philippine Army yata ito na sa Navy. Yan, tignan nyo, mga naka yan, Army guys. Sa Navy. Oh guys, Navy yan. Dito kami ay magra-ride. Magra-ride ang lola ninyo kasama ang jowa ko at ang aking chikiting. Tama kayo guys. Dahil siya ay, dahil siya guys ay kinakantahan ko kasi may pangako kasi siya guys sa akin. Kaya kinantahan ko siya ng mga alauna na yata ng hapon yan guys kasi papasok niya ng alas sais ng hapon. Kaya guys, ang ginawa ko, kinantahan ko siya ng Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ako? Anong tamis, anong lambing, binibigkas ng labi mo. O diba guys, napapayag na din ng aking jowa na mag-rides.
Police station ba to?
Rides, rides pa more ang lola ninyo, parang hindi hikain.
Kapag police.
Pero sa totoo lang guys, nang gabi na yan ay sinumpong ng hika ang lola ninyo. O diba guys, nasa Bueno na tayo. Bueno, Capas, Tarlac guys, nandyan na tayo ngayon. Ang bilis no, parang lumipad lang guys. Pero mahaba pa ang biyahe niyan guys bago kami nakarating dito sa Bueno. Pero Capas Tarlac din to guys kasi ay dun sa nakita kong ano niya, Capas Tarlac pa po ito guys na nakaano dun sa may parang tarpaulin yan guys. Dahil hindi kami nagdiretso guys sa tulay, pupunta daw kami sa silong ng tulay guys at maglalamog kami dyan ng tubig guys. Kaya dito kami dadaan sa ilalim muna ng tulay. Dito kami pupunta guys sa ilalim ng tulay. O diba guys, mga parang mga bundok. Yung bundok kasi guys yun na bato. Bato yung pinakabundok niya guys. Eto na kami guys, papunta na kami sa silong ng tulay ng Capas Bueno yan guys. Kaya yan, dito kami sa silong niyaan pupunta. Kasi yung dalaga ko gustong gusto niyan naliligo guys. Kaya lang, alam nyo ba, pagdating namin dyan sa silong ng tulay guys. Kasi dati guys, naliligo talaga yung dalaga ko dyan sa silong ng tulay guys kasi may tubig yan noon. Nung wala pa yan tulay na yan guys, kasi dyan pa sa baba na yan dumadaan ng mga motor. Wala yung tulay na yan. Bagong gawa pa lang yan guys, yung tulay na yan. Yung ilog kasi na yan guys, sa totoo lang, Dahil sa tagal din namin nagpupunta dito at naliligo, lumalalim talaga ng sobra-sobra yan guys. Sobrang lalim, wala ka talaga. Hindi ka makakadaan dyan guys papunta sa kabilang is, sa kabilang bundok kung malalim talaga yan guys.
Ayun no. Andun. Wala naman palang ilog.
Kaya lang ito guys, tignan ninyo, hindi kami makaligo kasi nandun pa sa gawi-gawi guys yung tubig. Wala dyan sa gilid na yan guys. O diba? Pero pag lumalim yan guys, wala ka talaga makitang buhangin na yan. Panay tubig talaga yan guys. Sobra, sobrang lalim yan.
Hello guys! Ang lola ninyo ay naglibot.
Hindi na ka madadaan. Kaya nag-aya na lang ako guys na pumunta doon.
O tama kayo guys, naglibot na naman ang lola ninyo.
Sabi ko, iikot niya yung motor doon guys. At hintayin na lang namin siya dito sa taas ng tulay.
Dahil kinantahan ko si Jowa nang nasa ng pangako mo noong sinusuyo ako.
Tama kayo guys, nandito kami sa taas ng tulay. Siya iikot pa yan papunta doon. O diba guys, nauna na ang aking chikiting. Kahit yan chikiting ko na yan ay minumuryot yan guys.
Anong tamis, anong lambing, binibigkas ng labi mo.
Muryot yan guys, nakabusangot pa nga yan eh. O diba? Busangot yan.
O diba guys, napapayag natin siya maglibot.
O, andito kami guys. Ito, pababasa ko sa inyo.
Nandito tayo sa o ayan guys, o ayan, nandyan tayo.
Kaya nasabi kong Capas pa ito. O, bueno guys.
Hindi ko makita masyado kasi malabo ang mata ng lola ninyo.
Bueno Patrol Bus. Ano bus? Yan yun guys. Guys, sa baba, Capas Tarlac pa siya.
Kayo na lang magbasa guys, <laughs> diba?
Tignan nyo. Capas Tarlac pa guys. Kaya sabi ko sa inyo, Capas Tarlac, sakop pa siya ng Capas Tarlac kasi nga nakalagay dun guys, Bueno.
Hindi ko makita kasi guys, eh, masyado maliliit yung sulat ba. Malabo ang mata ng lola.
Ito ang tulay na ito guys ay mahaba.
Ayan guys, napakaganda ng tanawin, diba?
Napakahaba nito guys.
Ang haba ng tulay.
Kasi ayan, oh, tignan nyo guys, pero napakaganda.
Sa Bueno yata ito guys.
Yung baba na yan guys, pag nagsimula yung tubig na lumalim, wala ka man makitang, wala ka makitang ganyan guys, panay tubig yan.
Ayan, pinakita ko naman sa inyo guys kung, uh, kung saan ito. O, diba, nandiyan kami guys sa baba kanina.
Pag sumobra siya ng lalim.
Nauna lang kami kay Jowa na umakyat dito kasi iikot pa siya.
Kaya siguro ginawa ng tulay kasi doon sa gawin na yan guys, pupuntahan namin yan, yung gawin na yan.
At kami, ito, hinihintay namin siya.
Wait lang, hintay namin yung motor.
Diba? Bye-bye!
O, diba guys? Wait lang guys, pupuntahan natin ang gawin na iyon. O, ayan na kami guys. Sa dulo niyaan, nandyan kami sa, ano yan guys, sa Bueno, Bueno rin to guys, pero hot spring siya.
Ang kamote ah.
Punta namin yung mainit na tubig na kumukulo dyan guys.
Bagay.
Ayan, paparada kami. Bueno din to guys eh, hindi ko lang din alam yung pangalan nito, pero bueno rin to. Ano din daw ng Capas Tarlac din ito guys. Kaya ayan, punta kami dyan. Ang entrance niyan guys ay sampung piso isang katao. Ngayon sa yung lola ninyo, napakatakaw talaga sa kamote.
Ang laki.
Yung kamote talaga unang-unang nakita ng lola ninyo guys. Tignan ninyo.
Magkano pa entrance?
<laughs> Diba? Katakawan ng kamote ng lola ninyo.
Te, ang isa po.
Oh, sampung piso daw ang entrance, bali thirty pesos kaming tatlo guys.
Nasa
O sige, sabi ko po sa nag-entrance, mamaya na lang po paglabas namin. Kasi sa totoo lang guys, yung kamote ang nakita ko <laughs> kaya gusto kong pumasok. Pero yung entrance, hindi talaga sana kami papasok dyan. Kasi dati wala man entrance yan guys.
Ayan. Pakikita ko sa inyo guys na kumukulo talaga yung tubig dyan at sobrang init yan guys. Talaga sa totoo lang, may sumama pa sa aking put-, puting pusa dyan guys. Siguro para malinis yung aking damdamin at isipan, malinis na ang aking puso at isipan ngayon. Wala na akong iniisip. Ayan guys, tignan ninyo, kumukulo na talaga yung tubig dyan. Kulong-kulo yung tubig. At may mga naliligo daw dyan guys kasi gamot daw yung tubig niyaan, sabi nila. Kaya naliligo sila pero hindi nila ma-direct na isaboy sa katawan nila kasi sobrang init. Pero magtataka ka rin guys, yung paligid niya is mga green. Hindi namamatay sa sobrang init niya. O, diba? O, may naliligo dyan guys. Ayan, kumukulo yan guys. Galing sa ilalim ng lupa. Meron pang isa doon guys, kaya lang di namin napuntahan kasi maputik kasi yung daan doon guys.
Putik diyan.
Kaya hindi namin mapuntahan kasi nung pumunta kami doon is talagang nababalaho yung motor namin kasi talagang bako-bako yung daan. Kaya hindi na kami pumunta. Kaya uwi na rin kami dito guys kasi iikutin namin. Papunta sana kami monasteryo. Ayan guys. Papunta sana kami ng monasteryo pero sa totoo lang, hindi na kami pumasok sa loob ng monasteryo kasi ay maghahapon na. Kasi papasok pa si jowa ko sa trabaho. Yan, inikot kasi niya. Dapat babalik kami guys. Sabi ko bumalik na lang kami kasi medyo malayo pa yung iikutan namin guys.
Ay,
Nandun ka ba tapos nandito
nandun lang
Sabi niya, sige
kami.
ako live eh.
iikot daw niya. O, diba guys?
Um,
Ayan, pababa kami dyan guys.
Wala lang akong wifi.
Inikot talaga namin guys yan. Pero hindi kami pumunta ng, ano, ng monasteryo.
magkakarantog-karantogin mo pa yan.
Ti Tarlac, hindi kami pumunta guys. Pero nadaanan talaga namin yun guys. Daan-daan lang talaga namin, hindi lang kami pumasok. Pumasok doon. Ayan guys, talagang itong daan na ito is papunta doon. <laughs> Ngayon, sabi niya, ikutin daw namin. Pero sa totoo lang guys, napakalayo ng inikot namin dyan. Diyos mio, kulang na lang. Siguro yung oras na yan guys is nakauwi na sana kami ng Nueva Ecija guys. Kaya lang hindi ko alam kung bakit ayaw niya pang umuwi ng Nueva Ecija. Sabi ko, uwi tayo Nueva Ecija. Ayaw niya guys muna. Siguro kasi alam niyang kapos kami sa budget ngayon guys. Kaya ayaw niya talaga umuwi, diba? Kung nagra-ride ka, napakasarap sa pakiramdam kasi wala ka nang masyadong iniisip guys. Oo, dati kasi guys, napakarami kong iniisip.
Dahan-dahan lang.
Masakit sa ulo na ang pag-iisip talaga.
Ay, putang ina naman kagagawa naman gano'n.
O, diba guys, napakaganda ng tanawin, diba?
Hindi naman gano'n at maubos yung oras hindi pa na
Ang sarap-sarap niyan tignan. Walang nakakawala ng stress talaga yung ano, yung mga daan na nadadaanan natin.
kita yung buong side niya.
Pero sa totoo lang guys, pabalik-balik din kami dyan. Yan at yan lang din ang lilibutan namin. Pero napakasarap kasi sa pakiramdam na may Manami mapupuntahan kang mga ganyan ang tanawin. Ang sarap-sarap sa pakiramdam talaga. Yan, pababa na yan guys. Alam nyo ba, lulang-lula ako dyan sa pababa na yan. O, diba? Guys, pababa yan eh. Lulang-lula ako dyan sa ano na yan guys, baba na ng monasteryo, yung sinasabi nilang pa-X X na daan. O guys, yung X X na daan yan guys, <laughs> yung dinaanan namin. Kasi hindi na pat paahon guys, kasi nga gawa nung gawa ng pauwi na kami. Pero kung doon kayo manggagaling sa kabila guys, yan ay paahon talaga. Matinding paahon papuntang monasteryo. Pero yan, andyan kami, pababa yan. Ay, sobra naman guys ng pababa yan. Kasi talaga nalulula ako sa pababa at napakabilis niya talaga magpatakbo. Kaya ayan, yung aking cellphone ay ingat na ingat ako dyan guys, baka malaglag. Ay naku guys, wala na akong cellphone kapag nalaglag yan guys, diba? Kawawa naman ang lola ninyo kapag nalaglag yan. O, diba guys, yung dadaanan namin parang bundok-bundok, napakaraming puno. Sobrang saya sa pakiramdam na makikita mo yung mga ganyan guys, oh. Diba? Kapag nagra-ride ka kasi guys, napakasarap sa pakiramdam. Kahit na ang init-init na dyan, napakainit dyan <laughs> guys, sobra, diba? Diyan sa gawin na yan guys ay may tinawanan ng aking jowa ba? Na, na yung isang motor is na-shoot ba sa butas? Oo, na-shoot talaga siya guys sa, bu-, sa butas. Pero kung may audio yan guys, maririnig ninyo talaga ang agakgak niya sa tawa kasi na-shoot yung motor. Pero wag ka guys, sabi nga nila is may balik karma ka rin. Oo guys, tama kayo.
Ito.
Na-shoot din siya guys sa ano doon. Na-shoot din siya sa paglampas yata ng tulay yun guys. Ayan, sabi ko, hinto mo nga ako, may titignan ako.
Wait lang.
Bakit ganito ang kulay ng tibig? Kulay violet siya guys. Tignan niyo kasi sa amin ang pangalan tibig.
Hilaw pa, matigas.
Tibig man siya kasi guys, yung dahon niya parang tibig, pero ang bunga niya kulay violet. Ang alam kong tibig kasi guys, yun sa pinagkakahuyan namin ay kulay green.
Malaki yata hinog nito. Matigas eh.
Pero eto guys, tignan ninyo, kulay violet. Ngayon sabi niya kumuha daw ako ng isa, titikman niya. Ay hindi ko naman alam guys ang hinog kasi ang titigas talaga niya.
Hindi mo naman alam kung anong hinog nito.
Wala man malambot. At kukunan ko na lang sana siya ng nalaglag. Ayaw naman niya <laughs> guys. Tignan niyo, napakarami niya talagang bunga guys. Kaya, kaya lang kulay violet siya guys, diba? Mm, kulay violet yan guys. Kaya hindi ko alam kung ano itong prutas ito guys.
Ito siguro.
Kung nakakain ba o hindi. Siguro kung nakakain to guys, maubos na to kasi nasa gilid lang naman ng kalsada. Saka kulay violet. Tignan nyo guys, kulay violet siya. O dahil pauwi na kami guys. Ayan, ang daming nangangampanya. Grabe guys. Tignan nyo.
Na-traffic kami dyan guys. Kasi nga napakaraming nangangampanya na yan. O, punong-puno dyan sa mga karsada. Sobrang traffic. Ang dami-dami nila. O sige guys, bye-bye na. Hanggang dito na lang ang aking video muna. Kasi ang dami, traffic talaga guys dito. Sana i-subscribe nyo ako. At maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood ng aking video. At wag sana po kayong magsawa. Maraming maraming salamat po. At sana mag-ingat po kayong lahat. Lahat. Lahat po ay mag-ingat kayo. Huwag na huwag kayong magsasawa. Maraming maraming salamat. At di ako magsasawang magpasalamat sa inyo dahil kayo lang kung bakit nandito po ako ngayon. Siyempre sa panonood ninyo, tuwang-tuwa po ako kasi pinanonood ninyo ang aking video, diba? Bawat panood po ninyo, hindi nyo alam kung gaano po ako kasaya, kung gaano kasaya ang damdamin ko na pinanonood nyo ang video ko. Kaya pag bumababa ang, ang mga view ko sa aking video, nalulungkot din po talaga ako, para po ako nawawalan ng gana sa pagbibideo. Kaya pag nakakita ako ng napakarami kong views, ay tuwang-tuwa po talaga ako. At hindi, nawawalan din po ako ng pag-asa ko minsan, pero ayan, ayan pa rin po ako, bumabangon pa rin. At maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Kahit ilan lang sa inyo ay nanonood, malaking halaga na po sa akin. O, bye-bye na po. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Bye-bye!